Walang gamit na itak. Pag nagugutom kayo sa bundok, ganito lang gagawin nyo.
Siya, Iyo, tita.
Para makakain.
Maibabaw ka?
Ganito ang gagawin para makakain kayo, nauhaw kayo, guys. Wala akong gamit na itak.
Buto na sa ibabaw.
Purong doon. Kay apakan ko ito.
Alay. Alin kuhanin mo? Dai, pumilipit ka lang ng isa.
Mga kaprobinsya, ganito ang pagkuha ng buko.
Isa lang, i-try lang muna.
Sakto ito. Alis na kayo dyan.
Dai, kumuha ka muna, ihulog mo duman sa may harayo sako. Pumilipit ka.
Oo. Mga kaprobinsya, ganito lang pagkukuha ng walang itak. Ganito.
Pinipilipit lang.
Kailangan pag nasa bundok kayo, madiskarte kayo para di kayo magutom. Di kayo mauhaw. Ganito. Oh.
Boom.
Sakto yan.
Parang matigas na.
Mga kaprobinsya, ganito lang, oh. Paano magpabilis pababa na walang ano, ganito lang, oh. Madumi lang pero makain tayo ng buko walang gamit na itak. Pakita ko sa inyo. Ko na buko, ho. Yan. Walang gamit niya na itak. Kita nyo naman kung paano ko kinuha. Ay, saan pa, bebe, yung iba?
Ito pa, tito.
Oo, dali mo tabi dito.
Tingnan mo sa short mo.
Isa na lang, isa na lang to, tito.
Ha?
Ah, tita.
Ayan pa, bibi, ho.
Matagas daw ito, tito.
Ayan isa.
Opo.
Ayan, mga kaprobinsya. 2, 4, 6. Anim, meron pa dyan. Madami yan, mga kaprobinsya. Uhaw kasi kami, wala kaming dalang itak.
Tito, meron pang isa.
Ayun na. Yan. 2, 4, 6, pito. Meron pang isa. Bali, walo. Tagdalawa kami. Papakita ko sa inyo kung paano magkain ng buko ng ano, walang gamit na itak. Pag nasa bundok kayo, wala kayong gamit na itak, nagugutom kayo, nauuhaw kayo. Pakita ko sa inyo kung paano makasurvive sa gutom. Yan. Yan. Yan, walong piraso yan, tagdalawa kami.
Walang ano.
Mga kaprobinsya, ganito lang, oh. Makakainom ka ng sabaw.
Tita, pati ako pala tigbibidyohan.
Oh, di ba?
Yan.
Ganyan lang makainom ng sabaw. Pwede din ganito.
Mababasa lang. Ito. Para makasurvive sa gutom. Mainit kasi ngayon, kailangan natin ng tubig. Kaya walang tubig na sa bundok kami.
Mainom daw ako.
Iyakan mo lang sabaw.
Kuyan, tito.
Pwede na inom mo. Huwag mo sayangin.
Ang tamis.
Huwag dyan sa iba.
Oh, sakto oh. Kaya lang yung may mga sira. Oh, di ba? Makasurvive na tayo sa uhaw.
Painom, painom ako.
Inubos pa man ata.
Ano na tayo mag Tama na, ano? Tama na ka-video.
Oh. Sakto. Tapos wala tayong kutsara, mga kaprobinsya, ganito lang gagawin nyo.
Ano ha?
Para may kutsara kayo. Yan.
Kaputi daw ang pangit ha. Picturean ta ka.
Yan.
Ito oh.
Pangit kaputi daw ano. Picturean ta ka.
Pag kasi wala tayong ano eh, itak.
Itaw mo na ang kiling. Tama na.
Tama na, bibi.
Ikaw naman, Ling.